Umaga po, sir.
Okay, uh, Colonel, uh, una, unahin muna natin. Congratulations sa buong hanay ng uh, P N P and we understand mataas po ang moral ng mga kapulisan natin, uh, Colonel.
Yes po, sir. Unang-una ay maraming salamat po, sir. Uh, ang P N P po sa pangunguna po ng ating Chief P N P, si uh, Police uh, General uh, Rommel Francisco Marbil, ay nagpapasalamat po sa mga suporta po nating natatanggap ngayon, uh, lalong-lalo na po sa ating presidente na nagpahayag po ng uh, pasasalamat sa P N P sa ginawa pong dedikasyon ng P N P that led to the uh, uh, arrest po ni uh, Pastor Quiboloy at apat pa po.
Hmm. Iyon, congratulations dahil di parang ano na, parang napahinga ng konti, nakahinga ng, <laughs> ng konti yung mga kapulisan natin na balik sa, kumbaga parang back to normal, ano, Colonel, ano?
Tama po, sir, para tayong uh, ika nga, eh, nabunutan ng tinik.
Mm.
Kung nakita niyo po yung atmosphere doon sa K O J C, sa K O J C uh, compound nung, uh, nung uh, linggo po, nung uh, hapon po, nung uh, finally ay sumakay na po sa eroplano nga po itong sina uh, Pastor Quiboloy at uh, apat pa ay uh, talagang uh, natuwa.
<laughs> Oo.
Siyempre unang-una, tao lang din naman yan na uh, sir. Talagang pagod na rin yung mga pulis natin pero nagtiis dahil uh, mga profesional pag uh, sinabing dyan at walang alisan at hindi aalis yan.
Mm.
Pero it was really a relief, uh, so to speak, sir.
Oo. Ah, totoo ba yung, uh, Colonel, yung uh, uh, request ni yung grupo po ni Pastor Quiboloy na media blackout muna nung una?
Hello, sir. Hello.
Oo. Ah, ah, Colonel, Colonel. Ah, malinaw na po, malinaw na po, malinaw na po.
Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Yes po. Yes po.
Meron, totoo ho ba yung kanilang request na media black?
Hello, sir.
Okay, nawawala ba? Ah, ah, Colonel, Colonel. Hello?
Hello, sir. Hello, sir.
Ayun, ayun, ayun. Hello, Colonel, malinaw, malinaw po kayo dito sa amin, sa D W I Z. Kay, malinaw po ako sa inyo?
Medyo napuputol-putol po, sir. Medyo napuputol-putol po.
Opo, tanungin ko lang po kung isa sa mga uh, kondisyon po ng grupo ni Pastor Quiboloy yung media blackout. Yung media blackout po, totoo po ba yon?
Wala naman po, sir. Uh, ang nirequest lang po talaga nila through their lawyers at uh, is uh, uh, unang-una, karapatan naman po nila yon at meron naman po talaga tayong pulisiya, sir, na natatanong tayo bakit yung inilabas po nating mugshot ay naka-blur po.
Ah, ah. Opo.
And this is not the only, this is not the first case na naglabas po tayo ng uh, mugshot na, na blur. Even yung mga, mga ordinaryong na-aresto po nating suspects ay pag naglalabas po talaga tayo ng mga mugshot ay naka-blur po yan bilang pagsunod na rin po sa umiiral po na polisiya po ng uh, P N P and of course doon na rin po sa uh, advisory po ng uh, human rights na bagamat sila po ay uh, may kaso ay hindi naman po nangangahulugan na sila na po ay uh, guilty na po. So bilang uh, pagrespeto rin po sa kanilang uh, karapatan at uh, doon naman po sa pagpapalabas po nila doon sa during the press kung, kung bakit po nakatakip yung mukha nila. Again, that was upon the request sa uh, nung, uh, ng mga nasabing individual, pati na po ng mga lawyers.
Mm.
Again, karapatan pa rin po nila pero kailangan natin sir balansehin yung uh, interest po ng uh, publiko at yung interest din po at human rights din po ng mga nasabing individual po.
Mm.
They, they have no choice but to surrender kasi alam na namin kung saan po talaga yung particular nilang kinakalagyan. Ika nga, nung linggo po na umaga pa lang ng Sabado ay nagbigay na po tayo ng ultimatum. Nagkaroon lang po ng uh, uh, extension yung ating deadline. At uh, naka-ready na. Kung nakita niyo po yung mga nilabas po nating mga videos po talaga ay makikita niyo po doon yung mga pulis natin ay uh, ready to enter po yung particular building po na yon dahil uh, nagkaroon po talaga ng breakthrough nung uh, Friday po when we received a credible information kung nasaan po talaga yung uh, uh, exact location po ni na Pastor Quiboloy. So nagkaroon po talaga ng uh, talagang uh, forward uh, movement na po talaga, forward deployment yung ginawa natin yon. Nung medyo naantala po yung sinasabi po nila na pagsuko, in fact, it, it, the, the, the deadline is uh, alauna po ng hapon po nung linggo. Na-extend pa po yan ng hapon nung uh, nakiusap sila, nabigyan pa sila ng, uh, ng a few hours. At until such time na dumating po yung eroplano, magdadala po sila sa Manila, doon lamang po tayo na nakahinga ng maluwag na finally natapos na rin po itong standoff na ito.
Very certain kayo at very positive na nandun siya, kaya kayo nagbigay ng ultimatum, Colonel.
Yes po, sir. At uh, talagang andun po sila. In fact, doon po sila mismo sa loob sinundo.
Oo nga po, kasi I would understand dahil uh, binalikan ko pa yung mga videos kanina. Totoo ito, uh, Colonel, ano, yung, yung, yung tuwing papasok kayo, tuwing may gagawin kayo, nakatutok daw sa inyo yung mga camera. Totoo ba ito? Parang nakita ko kanina sa picture.
Tama po, sir. Wala-wala kaming gag- magagawa doon at uh, nagagawa na hindi po nila alam. At uh, walang makakalusot sa kanila. At uh, even yung mga papalabas at papapasok, papasok na sasakyan ay talaga po yan ini-scrutinize. So it's highly, it's highly uh, uh, amusing yung sinasabi nilang pumasok sina Pastor Quiboloy doon para lang sumuko sa amin. Nasa labas na sila, di sana tumakas na lang sila kung nasa labas sila at kung magkakaroon ng negotiation na susuko sila, why do we have to go inside just to facilitate the surrender po?
Oo.
Ang wala-wala pong naging kondisyon, naging kondisyon po doon sa pagsuko po nila except for one thing, ayaw lang nila si General Torre ang haharap.
Oo.
For obvious reason, dahil talagang uh, uh, antagon- na-antagonize talaga sila ni General Torre. But sabi nga natin, regardless kung sino yung humarap po doon na uh, ranking officer po ng P N P during the negotiation, ang importante po ay nasa custody na po natin si Pastor Quiboloy at nabibigyan na sila ng pagkakataon na harapin po itong kaso na ito.
Mm-mm. Mm-mm. Tama.
At magsisimula po yan sa darating po na Biyernes na magkakaroon na po ng arraignment at uusad na po itong kaso po na ito.
So positive talaga, Colonel, na nandun talaga si Pastor, nagpapalipat-lipat lang ng mga building, ganon, o kaya kwarto.
I- yun po yung paniniwala natin, sir, maliban po doon sa mga inside information na hawak po natin at yung uh, binibigay po sa ating uh, signal ng mga ginagamit po natin mga device Defense would uh, really indicate na yung mga hinahanapan po natin ng mga lugar ay naandoon po sila.
Hmm.
At sabi nga natin na uh, yung lahat ng pag-delay, lahat ng disruption at uh, lahat ng uh, talagang resistance uh, talagang contributed to the delay kung bakit uh, umabot tayo ng sixteen days bago talaga natin na finally ay napasa kamay na po sina Pastor Quiboloy at apat pa po.
May balak po ba ang P N P na kasuhan yung mga nagtago at tumulong kay Pastor Quiboloy na parang sinasabi nila, hindi, wala dyan, wala dyan. Parang, parang uh, nililito niya kayo o nililigaw kayo, uh, Colonel?
Well, obviously, there, there, there is a clear uh, case of uh, uh, obstruction of justice doon po sa mga nakakaalam po.
Obstruction, no? Mm.
Dahil uh, ma, may mga nakakaalam po na nandyan po sila at uh, uh, not to preempt po yung uh, hinahanda pong kaso kung sino-sino po yan, kung ilan po yan. Antayin po natin, sir, yung uh, hinahanda pong kaso po ng P N P at kung sino-sino po ang kakasuhan po natin.
Mm-mm. Okay. So, ang uh, ilinaw lang natin, Colonel, ano, hindi lang si Pastor Quiboloy ang nahuli po ninyo, may mga kasama po siya.
Opo, sir. Uh, ang kasama po niya, sir, ay uh, yung apat pa po niyang uh, kasamang uh, akusado po doon sa si, sa mga kaso na isinampa po natin laban sa kanila.
Mm.
Kasama na po dyan si uh, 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 Crescente Canada po, si uh, Jacqueline Roy, si Sylvia Cemañes, at saka si uh, Ingrid Canada po.
Yun. Okay. At saka itong uh, may request siya na parang uh, i-under custody siya ng I S A F. At uh, kumusta na po ito?
Well, nabalitaan din po natin kahapon yan, sir, na nag-file ng motion yung kanilang abogado para malipat yung custody po nila sa Armed Forces of the Philippines.
Opo.
And I understand also, may pahayag na rin po yung uh, uh, Department of National De- De- Defense na i-objectan po nila. Kung ang reason lamang po nila na nabanggit po ng kanilang abogado ay para po uh, for security reason, ay the P N P can provide an equal protection kay Pastor Quiboloy. At iba pa, this is not the first time na ang P N P po ay magsisecure ng high-profile uh, individual po. Kung yun lang po yung concern nila, ibib- maibibigay po natin yan. But then again, uh, we have to wait po kung ano po yung magiging decision po ng korte.
Oo, saka ang isa yata sa mga nagiging dahilan yung kanyang yung health yata ni Pastor Quiboloy at saka yung consideration na seventy-five years old na si Pastor Quiboloy, uh, Colonel, eh, no?
Alam mo sir, kung yun din po yung uh, reason, nasagot na natin yung issue about the security. Kung ang issue naman health reason, eh, a few meters away sir, ay nandyan lang po yung P N P General Hospital sa loob din ng Crame.
Hmm.
At from time to time, ay meron pong uh, pwedeng tumingin sa kanya na doctors and nurses if there are some uh, health concerns po.
Tama. Mm. Oo. Okay, so si uh, Pastor Quiboloy po ay nasa uh, nasa P N P po. Um, gaano hong uh, kalayo yung uh, pinagdidetinihan ni uh, Mayor <laughs> Alice Guo at saka ni Quiboloy? Malayo po ba sa isa't isa yan?
Ah, magkalayo po yan sir, magkahiwalay po kasi yung mga detention cell po ng mga babaeng detainee po doon sa mga male detainees po.
Hmm.
Hindi po sila nagkikita, sir.
Okay. <laughs> Yun, tinanong ko lang. Yung bang, yung bang mga si Pastor Quiboloy at saka si Mayor Alice Guo, may mga telepono ba yan? Uh, may mga cellphone ba yan, Colonel?
Wala sir, bawal po. Bago po sila tuluyang naipasok po sa kanilang mga selda ay in-inspect po yung mga bit-bit po nila na gamit. Ang uh, bit-bit lang po nila nang pumasok sa selda ay mga mga damit lamang po. Yung mga cellphone, any gadgets po ay bawal po yan. In fact, uh, sino man pong papasok doon po sa, cell, sa ating custodial facilities, inclu- facility, including yung mga lawyers po nila ay subject to frisking po yan. At maski sila po ay hindi po pwede pong pumasok na dala po yung kanilang mga cellphone po.
Opo, ang, ang importante maayos naman sila doon at maganda naman yung kanilang tinutulugan doon na Colonel, ano?
Yes po sir, kaninang umaga po mga around na bago mag alas siyete ay napahintulutan po tayo nga pumasok po doon para kumustahin sila at para makapagbalita rin po tayo sa ating uh, mga kasamahan sa media. Ay okay naman po sila doon at nakausap ko po personal si uh, Pastor po at uh, tinanong ko po siya kung kumusta siya, kung nakatulog ba siya.
Mm.
Sabi niya, nakapagpahinga naman daw siya, although nag-a-adjust sa kanyang bagong environment, nakakain na rin po siya ng almusal, but uh, overall okay naman po sila doon sa loob.
Iyon. Okay, uh, Police Colonel Jean Fajardo, once again from uh, D W I Z, congratulations po for a job well done. Yung mga pulis po natin na nasa Davao, eh, nakauwi na ba? Naka, nakakapagpahinga na kahit papano? <laughs>
Yes po sir, maraming salamat po. At yes po, uh, nung uh, makumpirma nga po sir na finally ay on board na po sa plane po yung uh, sina Pastor Quiboloy, ito pa ay uh, nag, uh, nag-pull out na rin po tayo sa K O J C uh, compound at yung mga pulis po natin ay nakabalik na po sa kanilang mga unit at kahit paano I'm sure ay uh, nakapagpahinga naman po sila after po nung uh, Sunday po.
mm. Iyon. Uh, Colonel Jean Fajardo, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z po.
Maraming salamat po sir at